Yo! <laughs> Yan o. Good morning sa inyong lahat mga buseng, no? Welcome to my third vlog. Dito tayo ngayon, no, sa bypass road, no? Sa bypass road ng Barotac. Yan, oh, di ba? Kabundukan ng Barotac. <laughs> Napakagandang kabundukan. Tapos, doon kanina nakadaan ako ng kamyas, oh, di ba? Ito. <laughs> May kamyas ako. Hindi sana, yan. Lagay ko yan sa paksiw na isda na tulingan na binabili natin, no? Masarap pa naman yung tulingan na yan na maliliit. <laughs> Ayan. So mga buseng, mula dito magdidiretso tayo pauwi, no? Ididiretso natin hanggang dyan lang muna. Tapos eh, kukuha lang ako ng mga kunting clip pa uwi. Kahit mixing video lang, at least may mga ma-stock ako. Ayan. <laughs> Let's G. Welcome to my third vlog. Hindi ako makagawa ng magandang video eh. Nakasira na kasi yung mood ko. <laughs> Nasira pa yung GoPro natin, kaya hindi na tayo makadami ng ano, ng magagandang video talaga, no. Buti na lang nga eh, makagawa-gawa pa ng kahit pa isa-isang content yung GoPro. Napagtatsagaan pa. <laughs> Konting tiyaga pa. Tiyaga-tiyaga lang muna. Yan. Magbabayad lang ako ng utang, tapos nagbabayad lang ako ng kuan ko, no, may inutangan kasi ako, no, na importante, kaya yun muna yung babalikan ko ngayon pag dumating man yung bonus natin. Tapos mag-ipon ako ng para sa GoPro. 16K yung Hero 9. Pero okay na yan. Hero 9 pa din yung bilhin ko eh. Para okay din naman yung kuha ng Hero 9. Gaya nito no, Hero 9 yung gamit ko, no, sa pagbablog na ito. Hero 9 Black. Yun yung gamit ko ngayon na nasira na. Ayan, hanggang dito lang muna mga busing ah. O, diba?
Alright. Dito na tayo. <laughs> Sa malapit na sa suki natin. Dadaan muna tayo dyan ng malunggay, no, para ilagay ko mamaya sa green shell. Tapos bibili tayo ng kamatis, <clears throat> luya. May mga sibuyas pa naman ako doon sa bahay. Doon naman tayo bibili niya na sa mga suki ko din doon sa unahan na mga gulayan. Dito, suki lang natin sa isdaan yan dyan eh. Kinatatay yung pinakauna dyan tayo hingi ng malunggay. Sana mataba na malunggay nila. Ito, masubukan ko dito yung microphone ngayon, no, dahil may hangin. Tignan natin kung ano yung labas ng microphone nito, kung maingay pa rin ba or ano, no? <laughs> Kung ano. <laughs> Yan, malapit na tayo kinatatayan doon sa unahan, no? Hindi kasi ako gaya ng sabi ko noon na hindi ako makagawa ng magandang video pag motovlog, no? Kapag cellphone ang gamit. Kasi ang cellphone kung ito, hindi po ito kayang mag-imbak ng video na mga mahahabaan at marami, no? Kita nyo minsan sa mga video kung ma-upload yan, makita nyo may pumipitik-pitik na part sa pinapanood nyo sa video ko. Hindi na niya yan kaya yung kwan, hindi na niya yan kaya yung capacity ng video. Kaya't pumipitik-pitik na. <clears throat> Minsan naglalag na. Kaya tayo mang delete na naman ako, kailangan ma-edit para ma-delete yung iba. Ano bang klaseng malunggay ito? Walang dahon, no? Hanap tayo. Kaya limited lang yung kwan, yung video ko kapag cellphone gamit ko eh. Kailangan ma-edit ko kagad para ma-delete kagad para hindi hindi masagad.
Walang malunggay, no problem. <laughs> Luya lang, okay na to eh. Luya at saka kamatis, okay na tong green shell na to eh. Tahong. Dito din yan na banda, nahulog yung cellphone ko na ito, nagamit ngayon, no. Ay nako, sobrang kaba ko noon eh. Akalain mo, taas ng trampoline niya eh. <laughs> Pero buti hindi nasira eh. Bilib ako sa jelly case na to. Sa Boracay ko pa to nabili itong jelly case na ito eh. Bilib ako dito sa jelly case na to eh. Naprotektahan niya ng todo yung cellphone ko eh. Kahit na lumundag-lundag ng mataas yung cellphone, ay nako, buti hindi na basag, hindi na sira. <laughs> Dito tayo bibili ah. Kamatis at luya. Yun oh, ganda ng kamatis oh. Kamatis. Ray ah. Kamatis mapulo na igagwa na kageloy ah nga pulo man ah. Ganda ng kadyos oh. Ah, kamatis pulo man. Sidwin oh. Ayan, ah, di ba? 20 meron na. Thank you, Nay. Let's G. Yeah. Ano ka mabaligya maklaswa?
Oo.
Uy, amor na. <laughs> Hindi, baboy yung binibinta ni Edwin eh. <laughs> Ayan, doon siya sa laswahan, sa gulayan, at sabi ko, mabinta ba siya ng gulay? Sabi niya, oo, pati daw tinapay. <laughs> Oh, di ba? Dito na tayo.
Araw ng wow, laki ng papaya ni Edwin eh. Diyan yung bahay nila. O, di ba? Pagdating sa bahay, magluluto na lang ako. Nasira man yung mod ko sa GoPro ko, pero at least nakagawa ko ng nasaksihan na naman natin yung napakagandang sunrise. O, di ba? Sarap sa pakiramdam yun kanina. Napakaganda kasi. Kalahin mo naabutan pa natin yung pag-akyat niya talaga. Ngayon, wala nang malunggay, hindi wala. <laughs> Kumplito naman eh. May kamatis, may luya na rin naman ako eh. Pero kung gustuhin ko, maraming malunggay na madadaanan pa dyan. Dito sa Bulangan, sa kan. Meron pa yan dito. <clears throat> Pero okay na kahit na walang malunggay ah. Sabaw at green shell lang naman yun eh. Diretso na lang tayo ah. Para isang street na lang ng paggawa ng video. Ah, traffic ah. Bumaba yung traffic eh. Nagka-traffic pa. Yun. Ha, lusot. Nakaabot tayo sa kwan, sa buntot ng motor. Dito wala, wala din. <laughs> Oh, si Bogs oh. Bukas ra Bogs. Bukas ran. <laughs> Kagina ka pa dyan? Aw.
<laughs> Oo. <laughs> Si Mama, alas 2:30 na, alas 2:30 na yan natulog kanina. Pagising ko kanina, nandyan pa siya sa labas, pinatulog ko na lang. Ayan, hanggang dito na lang po mga busing, maglaba pa ako. Hanggang dito na lang po. I love you all. Bye-bye. Kung ano mamaya idudugtong ko yung naluto ko dito para mababa konti, okay? Kita gets. Dito na tayo sa bahay mga busing. At nagluluto. Ito po. Ayan. Kalamyas. Tapos yung green shell natin. Ikuan ko na lang po yan. <clears throat> Igigisa ko lang yung kamatis at kuan yan. O kahit hindi na. Pwedeng direktahin na lang yan. O maganda rin igisa. Pero ito yung masarap oh. Yes. Sausaw sa asin. <laughs> Ah, grabe ah. Sarap. Sarap. Sarap yan mamaya sa kan. <clears throat> Sa paksiw. <laughs> Pakita ko na lang mamaya mga busing yung luto na ha. Dali lang po. Wow, ari na ang paksiw. Diba? Sarap ng sabaw ng paksiw. Ah, grabe ah. Sarap po. <laughs> Sarap yan mamaya sa mainit na kanin. O, diba? Sarap. <laughs> Purong suka lang po yan. Yung green shell natin or tahong. Yan. Paluto na din. Hindi pa, kunting laga pa. Yan, o diba? <clears throat> Sarap yan. Huh. Dugtong na lang ito mamaya mga busing ah. Ayan, ayos na po yan. Dugtong ko na lang po yan mamaya sa editing, okay? <laughs> Sa huli na lang yan ng pag-uwi ko siguro. Para madugtungan naman kahit kunti, okay? So, maraming salamat sa inyong lahat mga busing at magandang umaga. Kain po tayo ng masarap na umagahan. <laughs>